Hey! What's up mga guys at mga prop? Ang video na to ay para sa lahat ng mga gustong magnegosyo pero hindi alam kung paano magsimula dahil walang puhunan. Pwes, tapusin mo ang video na to dahil ituturo ko sa'yo kung paano ka magsimula magnegosyo na walang puhunan. Ako nga pala si Rich Baylon from Mindanao. Tubong Bisaya po ako at isa na po ako ngayong business owner at nakapag-quit na po ako sa full-time job. Okay? So bago yan, bago ko i-share sa'yo ang mga kailangan mo, i-share ko muna sa'yo yung personal na experience ko kung paano nga ba ako nagsimula dito. Nung ako'y nagsimulang magnegosyo, wala rin po kasi akong problema ko din po yung puhunan. Problema ko kung saan ko dudukutin yung pangpuhunan. So, yun po ang problem. So, naghanap po ako ng solusyon para magkaroon po ako ng puhunan kasi gustong-gusto ko talaga magkaroon ng time freedom at makapag-quit sa full-time job. Nung nakahanap na ako ng solusyon, ang ginawa ko pong solusyon is nagbinta po ako ng sitaw. Okay, nang dahil sa sitaw na yon is nakapagsimula po akong magnegosyo. Okay, dahil pag maliit ang kapital mo, maliit yung kikitain mo. Pag malaki ang kapital mo, malaki din ang kikitain mo. At good news, nang dahil sa sitaw, isa na po ako ngayong business owner dito sa MLM company. At ang una mong gagawin ngayon, i-share ko na sa'yo, ang unang gagawin mo is kailangan mong gumawa ng paraan para makapagsimula kang magnegosyo sa maliit lang na halaga or kapital. Kagaya sa akin, nag-start po ako sa sitaw. Nagbenta ako ng sitaw nung habang iniipon ko yung binta ko ng sitaw, is nakapag-business na po ako ng malaki. Lumipat po ako sa malaking kapital kasi gusto ko yung malaking kitaan. At syempre, para magkaroon ka ng kapital, eh, kailangan mong pagtrabahoan yan kasi bawal ang tamad ngayon. Kailangan mong gumawa ng paraan. Okay, kailangan mong pagtrabahoan para magkaroon ka ng kapital. At sa pagninegosyo, Once na nakapag-decide ka, is kailangan mo siyang ituloy. Have the courage to continue, to pursue doon sa pinapangarap mo. Okay? Bakit ko nga ba ito ginagawa? Okay? Kaya ko ito ginagawa or kaya ko ito isinishare dahil gusto ko po makatulong sa iyo at sa marami pang mamamayang Pilipino na gusto ng pagbabago at umasenso sa buhay. Kasi ang kalaban natin dito, yung kahirapan. Di ba? Gusto ko ma-figure out na natin yung kahirapan para makatulong tayo para umunlad yung bansa natin. At gusto ko ma-figure out na yun at sama-sama tayo na maging successful na mga entrepreneur o yung mga negosyante. Okay? Kaya, samahan mo ako, ituloy mo kung ano yung plano mo para umunlad yung bansa natin, para wala nang maghirap na mga mamamayang Pilipino or wala nang pumunta ng ibang bansa para makipagsapalaran. Okay? So, gawin mo. Okay, kung nahihirapan ka, kaya mo yan. Alam ko kaya mo. Kasi, kung nagawa ko, kung naghanap ako ng paraan, kasi kung may gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So, dahil ginusto ko yun, dahil ginusto kong makaalis sa financial struggle ko, okay? So, ang ginawa ko pong paraan, o yung stepping stone ko is nagbenta po ako ng sitaw. And hanggang sa nandito na po ako ngayon, okay, sa negosyo na ginagawa ko. Kapatid, kung nahihirapan ka sa sitwasyon mo ngayon, normal lang yan. Ganon talaga para sa mga nagsisimula. Kasi yung mga pinagdaanan mo ngayon is napagdaanan ko rin yan. Kaya laban lang. Naniniwala ako na kaya mo rin. Kasi kung nagawa ko, syempre, magagawa mo rin. Ay, oo nga pala. Nabanggit ko nga pala kanina na isa nga pala akong business owner at marami na po akong hinahandle ng mga OFWs na ginagawa na ito part-time at ngayon ay kumikita na. At kung gusto mo ng dagdag information or kung gusto mong bumili ng mga produkto namin, visit my business page, Rich Baylon Business Page International. Alright! Side hustle tayo, mga prop. Shaway! Happy hustling! Bye-bye!